Aprobado na ng House Committee on Agriculture na pinamumunuan ni Quezon Representative Mark Enverga ang panukalang amyenda sa Rice Tariffication Law R T L na layuning pababain ang presyo ng bigas. Kasunod ito ng anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na handa niyang i-certify bilang urgent bill ang panukala. Pinasalamatan ni House Speaker Martin Romualdez ang komite sa mabilis itong pag-aksyon sa panukala para makabili ang mga mahirap ng murang bigas sa merkado. Sa pag-amyenda sa R T L, ibabalik ang mandato sa National Food Authority at hindi lamang ito makabibili ng palay mula sa mga magsasaka, kundi makapagbebenta na rin ng bigas direkta sa mga mamimili. Sa pagtaya ng House Speaker, maaring bumaba ng ten hanggang fifteen pesos ang kada kilo ng presyo ng bigas. Nitong Lunes ay pagpulong si Romualdez sa mga opisyal ng Department of Agriculture kung saan napagkasunduan na magbenta ng mas murang bigas sa mga Kadiwa stores. Nangako rin si Romualdez na aprobahan sa third and final reading ang amyenda sa R T L bago ang sine die adjournment ng Kongreso sa huling bahagi ng Mayo. Sa matutol naman sa maamyenda sa R T L, hinamon ng House Speaker ang mga ito na maglatag ng ibang solusyon para maibaba ang presyo ng bigas. Para sa M B C T V Network News, ako si Milk Regunan. Sama-sama tayo, Pilipino.